So yun guys, good morning. Dito naman tayo sa ating spot. Mag-isa lang tayo dahil yung kasama natin natulog pa. Try natin mag hagis ulit. Gamit natin itong Fish on Meno ni Master Mark Nalino. Yan. Galing sa Fishers of Men. Shout out kay Master Mark Anthony Lapos. Yung dito nakakabit yung ano natin sa Shadrack, yung ating popper. Try natin muna mag-hunt dito ng ano, mga maliliit. Tikas tayo guys. Strike guys, strike. Fish on. Fish on guys. Ah, one spot snapper. Ulit na tayo ng ano, one spot. Yeah, strike. Strike lang. Ito lang yung mga ano, mga sasarap na isda yan. Mga one spot snapper. Sus, grabe kasarap yan. Fish on. Fish on. Fish on. Ah. Kanuping guys, kanuping. Kanuping. Pang ulam. So guys, ipakita ko sa inyo ang magandang coral. So, ang ganda ng coral fish. No? Ang ganda, di ba? Bahay ng mga agat.
Practice man ka magkain, uy. Pain pala natin galing kay Master Bin. So, iba talaga tong Master Bin na to, ah. Bye-bye. Ingat ka dyan. Sabi ko sa'yo. Fish on. Fish on, guys. Oops. Ay, kinain pa na pusit, oh. Busog ka na nga sa pusit. Magkain ka pa ng... Dito lang sila sa mababaw. Wala sila sa mga kantuhan, guys. Pero donate na tayo ng pain. Galing kay <laughs> Fishers of Men, marami na. Sa mababaw lang pala sila. O yun, strike. Ay, sayang, oh. Laki na sana, oh. Checkered snapper, hinabol niya, guys. <laughs> Hinabol pa niya. Huli, guys, sa ating ano, yung pain na to. Galing kay Fishers of Men. Maliit pa. Bye-bye. Uy. Fish on. Fish on. Checkered snapper. Grabe na to, kumain na to. Sus, malaki pa man yung pain, boy. Sabihin, sayang, paborito pala mo yung kulay ito. Paboritong kulay mo, boy. Okay, ingat, bye-bye. Teka lang, magpalaki ka, mag-gym. So guys, tapos na ating fishing, mga alas 8:30 na. So uwi na tayo. Tama na rin yung huli natin. At shout out kay Fishers of Men, lalo na kay Sir Mark Anthony Lapos at sa team ng Fishers of Men. Maayong buntag sa inyong tanan, guys. Shout out din kay Master Ali or Lucas, ang puging-puging kuya. Idol. Shout out din kay Aderico Bunyan, ang mas puging kuya.
Shout out din kay GR Padero. Shout out din kay Jake Abiner, kay Joseph Agdon, mga Blumarans pero yan. Magagaling niya. Uwi na tayo kasi mataas na ang init. Shout out din kay Master Christian Gamla sa Catch and Cook Palawan. Mga gustong bumili ng mga accessories, marami rin silang stock doon. Shout out din sa Coastline. Sa ring pala nagsusupply ng mga fishing accessories din dito sa Puerto Princesa. Sa mga gusto nyo ano, malapit lang sila kasi nasa palengke lang sila guys. Shout out din kay Redin Tackle. Power yung kanyang nabili kong ano, yung Sunline. So balik naman tayo doon, bibili tayo ulit. Ubos na sa loob ng halos isang taon doon ginamit niya ang 50 meters na line. Shout out din kay Master Marvin Lali at kay Sir Lito Reyes nasa Italy. Magandang umaga, sir. Shout out din kay yung parating nating bisita dito, from Cebu. Welcome po kayo sa amin ma'am sa Palawan. So, darating sila sa 15. So, ang activities naman namin doon is jigging. Shout out din sa asawa ko na solid supporter. Walang iba. Sa auntie ko dyan sa Taiwan, si Auntie Beth Morta. Shout out sa'yo. Eh. Kay Liza, kay Beth, kay Shen, at kay Marcos, kay Kyle, at saka kay Clyde. Ang inyong mga fisherman ay patuloy nagsasagwan <laughs> papunta sa Pangpang. Eh, tapos na ang ating fishing. So, ayan. Uwi na tayo ng ano, maya mainland. Dito kasi tayo sa island. Araw-araw fishing guys. Sa mga hindi ko nabati, shoutout sa inyo lahat at kumusta at magandang umaga.
Isang oras.
Sana all.
Ngayon guys, oh, barakuda. Nag-fishing tayo alas 6, so tapos ng alas 8. 2 oras yung ating fishing. Yun lang, maraming salamat at God bless us all. Bye-bye.